Kagulat nga itong video clip na ito from 14 years ago na nandito sa LeBron, Stephen Curry at iba pang NBA player. Pero bago natin pag-usapan yan ay ito muna nga grabe na next contract netong mga eligible nga daw na magkaroon ng Supermax deal. And well mga idol, alam nyo ba si Luka Doncic daw ayon kay Bobby Marks ay maaaring sumahod ng 70 million per year sa kanyang next contract. Ito naman si SGA 64 million, Triple J 63 million, De'Aaron Fox 61, Bam Adebayo 61, Jamal Murray 60. Sa kontratang ito mga idol ay parang nagmumukha tuloy maliit ang mga sahod ng mga superstars ngayon na sila LeBron James, pati na rin sila Stephen Curry na halos 40, 30, 50 million, sila James Harden, sila Embiid, sila Giannis. Dahil ito ang mga young and upcoming superstars in the NBA ay maaaring sumahod ng doble sa sinasahod ng mga NBA superstars ngayon. At ang rason nga mga idol kung bakit pataas ng pataas ang sahod ng mga NBA player ay dahil nga sa pataas na pataas din na revenue ng NBA at pati na rin sa CBA deal na bago ng NBA, kaya naman tumataas ang sahod ng itong mga NBA players. So talaga namang happy for sure itong mga pangalan na nandito sila Luka, SGA kapag nabalitaan nga nilang itong maaari nga daw nilang sahurin sa isang taon lamang. Anyways, ngayon ay atin ang pag-usapan itong talaga namang nakakagulat na video from 14 years ago. Itong video clip na ito mga idol nung taong 2009 pa nga, kung saan nandyan itong si LeBron James, Stephen Curry at pati na rin si Chris Paul. And guess what mga idol, itong si Stephen Curry ay hindi pa nga NBA player dito. Ito pa lamang si LBJ pati na rin si Chris Paul. Actually, camper itong si Steph mga idol dito nga sa LeBron James camp na ito na from 2009 pa. Bago pa pumasok si Stephen Curry mga idol sa NBA, itong video clip na ito. And fast forward 14 years mga idol, grabe nga ang pangyayari, napakadami. Itong si Stephen Curry nanalo na ng apat na championship, meron ng dalawang MVP, isang Finals MVP at talagang nalampasan pa nga si Chris Paul mga idol na nauna pa nga sa NBA na 2005 nga na draft. So talaga nga nakakagulat itong video clip na ito mga idol, sabi ng maraming NBA fans. Talaga nga naman daw na sino ang mag-aakala na itong little camper ni LeBron James mga idol nung taong 2009 ay ang kanya palang isang magiging rival dito sa NBA after ng ilang taon. Yung dati nga daw na pinapanood lang ni LeBron James sa college mga idol at namamangha nga siya, ay wala nga siyang idea na yon ang isa sa kanyang talaga namang magiging matinik na rival sa NBA at aagaw pa nga sa ilang mga championships sa kanya. At mga idol, nandyan nga rin at present etong si James Harden dahil bago pa rin siya pumasok niyan sa NBA ay nag-camp muna nga siya, sumali muna siya sa LeBron James camp.
At mukha naman kahit papano ay may natutunan nga itong mga little campers ni LeBron James noong 2009 na si Stephen Curry at James Harden. Kasi mga idol, they go on to make a fruitful at talaga namang magandang NBA career. Anyways mga idol, kayo ba? Ano bang masasabi nyo dito sa grabe at talaga namang nakakagulat din na video nila LeBron James, Stephen Curry, James Harden, Chris Paul from 14 years ago? Komento nyo lamang yan.